Ang mga prefab flat pack container houses ay naging perpekto para sa mga construction sites dahil ito ay matibay, magaan, at madaling ikabit. Sa video na ito, aalamin natin bakit ito ang pinakamahusay na solusyon. Ang mga prefab flat pack container houses ay gawa sa matibay at magaan na materyales na mabilis at madaling ikabit sa construction sites. Ito ay perpekto para sa manggagawang kailangang magkaroon ng mabilisang tirahan. Ang mga prefab houses ay selektado na may posibilidad na i-galvanize o powder coat na ginagawang wind at watertight. Siguradong protektado ang tirahan laban sa mga elemento ng kalikasan. Ang pagiging modular at abot-kayang presyo ng mga prefab container house ay nagbibigay kakayahan nitong mailink sa isa't isa, kaya't mas napapasadya ang disenyo nito. Ang versatility ng prefab container houses ay nag-aalok ng kadalian sa paggamit anumang lokasyon. Maaari itong gamitin bilang opisina, tirahan o iba pa.